Hi guys! Ayan, magpupugot tayo ngayon ng ating mga succulents kasi ang hahaba na katulad ni Fred Ives. Ayan oh. Ayan, ang haba na ni Fred Ives. Ano na, natumba na siya. Hindi niya kaya yung ibabaw. Puputulin na natin si Fred Ives. Tapos maghanap-hanap pa tayo ng ibang pupugutan para dumami sila. Kukuha muna ako ng pamputol. Ayan na guys. Puputulan na natin si Fred Ives. Ayan oh. Dito banda. Dami na siyang ugat. Ano na pala, itong pang ano ko, pang putol ko na sprayhan ko na ng alcohol. Para iwas na ma kapunggos yung, ayan, naputol na. Ayan na guys. Tapos, ano, lalagyan ko to ng, lalagyan ko to ng cinnamon. Ayan oh, lalagyan ko ng cinnamon pati ito. Lo, parang ano, parang naglambot na yung dulo niya. Ano, ano ba yan? Ayan, parang naglambot na oh. Ano ba yan? Sayang. Ayan. Baka ano mangyari ito, baka mamatay ito. Kita nyo ba guys? Ayan oh. Naglambot na. Sana okay lang. Ano siguro, kasi mabigat na yung sa may uluhan niya. Kaya ayan. Hindi ko na lang yan didiligan. Hayaan ko muna yan. Baka maano pa. Ma-okay pa. Sayang naman. Hanap pa tayo ng pupugutan natin. Ito kaya si ano, si Purple Delight. Ayan oh. Pugot tayo kay Purple Delight. Ito si Purple Delight. Pupugutan natin si Purple Delight. Ah, dito, ah, dito, ay. Dito kaya. Ayan. Wala akong lalagyan. Naiwan ko yung lalagyan ko. Dito muna sa ibaba to.
Punan pa natin. Ito. Ayan, oh. Ayan, oh. Ito din. Putulan din natin. Ayan. Ingay talaga ng aso namin. Ay! Ang dali matanggal ng ano niya, leaves. Napugutan ko na pala to kaso hindi masyadong ano, ma-, hindi masyadong, buong tawag nito. Yung iba namamatay, yung iba naman buhay. Ma-, maliit lang, ah, maliit lang yung ano, yung mga nabuhay sa pagpugot ko. Kasi pinaulanan ko. Kaya ayun, namatay. Dito na, dito na naman tayo sa kabila. Kabilang Purple Delight. Ito kasi ang, ito kasi ang taas na. Ayan, pugot na. Ayan, oh. Dito na naman tayo sa ating Ghosty. Ayan, si Ghosty. Baba mo natin yung iba, be. Baka mahulog pa. Ayan, si Ghosty. Ayun, dami na. Yun, oh. Ang taas na ni Ghosty. Putol si Ghosty. Ang daming mapuputol kay Ghosty. Ayan. Ito pa. Ingay talaga ng aso namin. Sa tuwing magbablog ako, ang, ang ingay.
Yan. Dami kong makuha kay Ghosty. Si Ghosty at saka si ano, si Darlie Sunshine, parang magkamukha lang, di ba? Tingnan nyo. Yun, oh, magkamukha lang si ano. Ayan, si Darlie Sunshine, ito si Ghosty. Ayan. Parang magkamukha lang sila, pero ang pagkaiba nila, si Ghosty ay ano, mahaba yung, mas mahaba yung leaves niya kaysa kay Darlie Sunshine. Ayan, oh. Ang kay Ghosty, ayan, ang haba. Tulad nito. Ayan, ang haba ng ano niya, leaves. Pahaba. Pahaba yung leaves niya. Kay Darlie Sunshine, ganito. Ayan, oh. Ayan kay Darlie Sunshine. Tsaka ang bus, ang ano, ang taba-taba ng ano niya, leaves ni Ghosty. Nagliligi lang kasi hindi masyadong maarawan. Pupugutan pa natin si Ghosty. Ang daming maipopropa ni Ghosty ngayon. Ayan, kasi nagsinglaylayan na yung mga ano niya. Para dumami pa ng dumami si Ghosty. Aha, gandang, ang dami na niya. Dami ko nang nakuha. Ito, oh, naputol pala to. Ayan, naputol yan. Ayan, oh, naputol. Nilagay ko lang dito kasi mag-uugat din yan katagalan. Ayan, pinatong ko lang. Ayan, hindi ko na siya pupugutan kasi naputol na yan. Baka mamatay pa. Hayaan ko na lang siya dyan. Yun, oh. Tataba ng mga leaves niya. Diyan, mabubuhay dyan si Ghosty. Ito, wag muna. Ayan na, ang dami kong nakuha kay Ghosty. Yan, oh, ang dami, oh. Hanap pa tayo. Ito kaya si Darlie Sunshine, pupugutan kaya natin. Ayan guys, si, ano, si Darlie Sunshine, pupugutan din natin.
Yan, start na natin pugutan si Darlie Sunshine. Tapos, ilalagay na lang natin di-, diretso dito sa pot niya. Kasi si Darlie Sunshine, ang dali lang alagaan, ang dali lang ano, paugatin. Ang dali lang talaga ni Darlie Sunshine mabuhay. Yan. Ito oh, mga pugot-pugot ko na ito, pinugutan ko na, nagkaroon na siya ng mga pups, mga baby. Yan. Ito din. Pugot-pugot lang tayo. Tapos, ilalagay na lang natin dito sa pot niya para malal-, madami at lalong mag-ano, magka, ang lush talaga tingnan. Ayan pa. Ito. Lagay lang natin sa diretso sa pot niya. Dito kaya. Iurong muna natin si Ghosty. Ito, pugutan din natin. Hanap pa tayo. Ay, ito. Ang taas na. Yan. Lagay lang natin sa harap niya. Ito pa, mataas din. Lagay lang natin dito. Ito din. Papatong na natin diretso sa kanyang pot. Kasi si Darlie Sunshine walang kahirap-hirap alagaan. Ang dali lang alagaan ni Darlie Sunshine. Maganda si Darlie Sunshine pag ano, pag stress na stress siya. Na-try ko na itong may stress. Hala, may ano? May langgam. Ang daming langgam. Ito, pugutan din natin dito. Tapos, lagay dito. Tapos, kabila, nag-ano na.
Dito, pupugutan din natin. Puno na yung pots niya. <laughs> Saan natin ito ilalagay? Ang dami kong nakuha kay Darlie Sunshine at, at kay ano, Ghosty. Dito na naman tayo kay Purple Haze. Yan kasi mataas na si Purple Haze. Para mapuno na yung pot niya. Yun, oh, makahoy na pala si Purple Haze. Oh. Pugot na natin si Purple Haze. First time ko lang mag, ano, magpugot kay Purple Haze. Lagay din natin sa pot niya. Diretso na sa pot. Kasi sa tingin ko si Purple Haze madali lang kasi si Pur- ngayon lang ako nagkaroon ng Purple Haze. Tapos ayan, nag-ano na siya, stable na siya oh. Hindi na siya matanggal sa pot. Madali lang siya magkaugat. Kaya ayan. Sana okay lang pag nagpugot tayo kay Purple Haze. Diretso na natin sa pot. Sana mabuhay sila. Yung mga napugot natin. Ayan, meron pa. Ito. Lagay lang natin dito. Ito pa. Sa gitna. Parang wala kasing laman yung gitna niya. Ayan. Yun oh, nag-ano ng kulay ni Purple Haze. Ayan, puno na si Purple Haze. Ayan na. Bigla na lang napuno si Purple Haze. Parang wala nang mapupugot. Saan pa kaya?
Tama na yan si Purple Haze. Dito na naman tayo kay ano, Choco, ano ba to? Si Choco, ayan oh. Si uh, Choco Bronze ba to? Hindi ko kasi alam yung name nito eh. Wala kasi nabigay si ano. Parang si Choco Bronze yata to. Ayan oh, nagliligi. Pugutan natin siya para dumami masyado. Klaro pa ba? Madilim na kasi. Yun oh. Putulan natin si, parang si, ano, si Choco Bronze. Ayan. Lagay lang natin sa ibaba. Para lalong dumami. Akala ko nga mamamatay na to si ano. Hindi ako nagkakamali, si Choco Bronze. Ayan. Akala ko mamamatay na kasi. Ano, naglagas yung mga leaves niya. Kaya hinayaan ko na lang hanggang sa nakita ko na lang na, na ganito na. Marami na siyang leaves. Pero nagliligi kasi hindi masyadong maarawan. Ito marami pa. Sana mabuhay silang lahat para ano, dumami to. Maging lush. Dito na lang natin sa pot niya. Patong na lang natin kaagad sa pot niya. Ay! Ang liliit ng mga dahon ni Choco Bronze. Ito pa. Yan. Ito parang cuttings na to. Ay ano to, pinugutan na. Pero nagliligi yung mga baby.
Pugutan natin para maging lush. Ayan. Ayan na. Alam nyo ba guys, may ano ako. May i-haul ako ng mga ornamental plant. Kararating lang niya. Galing ano, galing Cotabato na mine ko nung may nagdumaan sa ano ko sa wall ko na nagba-vlog. Tapos ang ganda ng mga ornamental niya. Ang inord, ang na-mine ko lang pala ay mga aglonema. Kasi maganda yung aglonema niya. Papakita ko sa inyo mamaya. I-open natin mamaya. Tapos natin dito mag, ano, mag pugot. Ito nga pala guys, oh. Ano ba to guys? Si Merini o si Mendoza? Ayan, oh. Maliliit kasi yung leaves niya. Para siyang si Merini. Pero ang sabi ng seller, Mendoza daw to. Ayan, oh. Ano kaya? Sino kaya ito? Si Mendoza or si Merini? Yan guys. Mag-o-open. Yung ating na-mine na mga aglo. Parang limang aglo lang yata yun. Samahan niyo ako mag-open. Ito na guys, yung sabi ko sa inyo na mga aglonema na na-mine ko. Ayan. At buksan na natin. Ayan na guys. Ayan na oh. Nakita niyo na ba? Ayan na guys. Ayan silang lahat. Yun guys oh. Ayan. Tingnan natin isa-isa. Yan guys oh, nilagay niya sa soft pot. Ito lahat nilagay. Parang may ano siya, may free. Ayan oh, may free. Makita na kong free kasi wala akong order nito. Pero alam nyo guys, yung mga ganito ko, ano na, wala na. Napabayaan ko na, namatay na yung iba. Ayan, tingnan natin isa-isa.
Ayan na guys. Ayan oh, ang, ang lulusog ng mga ano niya, ugat. Ayan guys, so ang ganda. Ito nga pala si Kitty. Kitty Jack ba to? Sak? Nakalimutan ko. Ayan, Kitty. Diba ang ganda guys? Ayan oh, malalaki na sila oh. Mother na daw to sabi niya. Next ay ito talaga. Ito talaga yung hinahanap ko kasi yung ganito ko pang dalawang bili, ah, pangalawang, ah, pangatlo ko na tong bili. Yung dalawa nag-R I P. Ito nga pala si Pink Moonlight. Ayan oh, ang laki na. Ayan. Tsaka ang ganda ng mga ugat-ugat niya oh. Itatanim na natin to ngayon kahit na gabi. Ayan oh, tanim natin ngayon din. Ayan guys oh, yung free niya. Ayan. Syngonium. Ito yung free ni Madam. Next naman ay si, ano to, si Black Moonlight. Yun oh, ang laki ng leaves niya. Ayun, yung ugat. Si Black Moonlight, may Black Moonlight tayo at saka may Pink Moonlight. Ayan. Ayan silang dalawa. Ito talaga yung ano ko, pangarap ko ng mga aglonema. Si Mo, Bla, ah, Pink Moonlight at saka si Black Moonlight. May isa din dito na maganda. Ito din, ang ganda. Sano ito? Si, si Red Haggis. Ayan oh. Ang laki ng mga dahon ni Red Haggis. Ayan. Ayan na. Next ay ito naman si, ito si Kanza. Ayan. Ayan si Kanza. Ang ganda ni Kanza. Healthy ng leaves, ah, ng ano niya, ng ugat niya oh. Ang ganda, parang plastic si Kanza. Ayan.
Ito na silang lahat guys. Si Kansas, si Pink Moonlight, si Black Moonlight, si Red Hage, Haggis, tapos si, ano, si Kitty Jack. At saka yung free ni Mom. Ayan. Ayan silang lahat guys. That's all for today. Thank you for watching. Please subscribe to my channel and paki-share naman din po. Del's Vlog po. God bless. Bye. Next na naman.